Champ, kumusta ka naman ngayon? Kumusta naman ang training para sa nalalapit mong laban?
Oh, sa ngayon po, okay naman po yung condition ko. Maganda naman po yung ensayo namin.
Champ, maraming kapwa natin Filipino yung mga parang kine-question bakit kapwa Pilipino yung magkalaban. Pero ikaw ba, sa tingin mo, gaano ka ka-excited na kapwa Pilipino mo rin yung makakalaban mo this coming Sunday?
Ano din, excited po ako kasi lalo dito na sa Manila ginanap yung laban ko at saka mandatory po kasi yung si Christian Balunan kasi wala nang iba eh. Kaya yun na lang po talaga. Pinoy to Pinoy po talaga. <laughs>
Champ, eto pa, no? Siyempre, mahahati yung audience natin yan. Siyempre, kapwa Pilipino mo yung mga fans din ng masusuporta din kay Balunan.
Yes.
Pero Champ, ano yung masasabi mo na kayo yung pambukas na laban para sa Thrilla in Manila 2?
Opo, para may magandang bago yung Thrilla mo na mas magandang mga bakbakan muna sa 26 na lalaban. Para ma-excited yung mga taong manonood.